Pagkatapos ay pumunta si Yongho sa tindahan ng kanyang ina, ngunit gaya ng nakagawian, nakita niya ang kanyang ina na binabastos muli ng isang malibog na lalaki. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, napuno na siya, hindi na niya napigilan ang kanyang galit. Nang umalis ang bastos na iyon sa tindahan ng kanyang ina, binugbog siya ni Yongho hanggang sa mawalan ng malay. Kinabukasan, walang habas na tumungo sina Sanghun at Hakso at hinamon si Kitae at ang kanyang barkada na makipag-away. Bago magsimula ang laban, nakatanggap si Kitae ng tawag mula kay Haijin na humihiling na makipaghiwalay sa kanya. Si Kitae, na masama ang loob dahil sa pakikipaghiwalay ng kanyang kasintahan, pagkatapos ay inilabas ang kanyang pagkadismaya kay Sanghun at Haksu. Si Kitae at ang kanyang mga gang ay binugbog sina Sanghun at Haksu, hanggang sa nasugatan sila ng husto. Tinanong ni Yongho kung ano ang nangyari sa kanilang dalawa, at sinabi ni Hakso na dapat malaman ni Yongho ang nangyari nang hindi nagtatanong. Tinanong tuloy ni Hakso kung bakit tumahimik na lang si Yongho at hindi nilabanan si Kitae, natatakot ba si Yongho sa kanya? Sa ibang lugar, si Jinso ay muling hinaras ni Kitae at ng kanyang barkada. Binugbog nila siya ng husto kaya na ospital siya. Sina Yongho, Sanghun, at Haksu ay binisita si Jinso sa ospital. Nagulat sila nang makita kung gaano kalubha ang pinsala ni Jinsu, ngunit kahit nabali ang kanyang kamay at ang kanyang mukha ay malubhang nasugatan, nagawa pa rin ni Jinso na ngumiti at sabihin na ayos lang siya. Umabot na sa limitasyon ang galit ni Yongho. Hindi niya matitiis ang mapangahas na ugali ni Kitae. Pagkatapos ay inimbitahan ni Sanghun si Yongho na maghihiganti kay Kitae at sa kanyang mga barkada, gayon din si Haksu, na nakatakda ring sirain si Kitae. Nagsimula na ang paghihiganti ni Yongho at ng kanyang mga kaibigan kay Kitae at sa kanyang barkada. Pumunta si Yongho at ang kanyang mga kaibigan sa lugar kung saan tumatambay noon si Kitae at ang kanyang barkada. Pagdating nila doon, hinamon nila ng away si Kitae at ang kanyang barkada. Ang bawat isa sa kanila ay nagsisikap na manalo. Sa buong lakas nila, sa wakas ay natalo ni Yongho at ng kanyang mga kaibigan si Kitae at ang kanyang barkada. Mula nang matalo si Kitae at ang kanyang barkada, si Yongho at ang kanyang mga kaibigan ay tinutugis na ng barkada ni Sangki, ngunit hindi na natatakot si Yongho at ang kanyang mga kaibigan, handa na silang harapin ang mga bully na gumugulo sa kanilang mapayapang buhay. Si Chunhil, nagalit na galit dahil natalo ni Yongho si Kitae at ang kanyang mga barkada, pagkatapos ay inutusan ang kanyang mga tauhan na hanapin si Yongho sa kanyang klase, ngunit walang sino man sa mga kaklase ni Yongho ang nagsabi sa kanila kung nasaan si Yongho sa sandaling ito. Si Yongho ay tila nag-enjoy sa paninigarilyo kasama sina Sanghun at Haksu. Matapos talunin si Kitae at ang kanyang barkada, isa na ngayong estudyante si Yongho na kinatatakutan ng mga bully ngunit iginagalang ng kanyang mga kaibigan.
Biglang dumating si Jinso at sinabi sa kanya na hinahanap siya ng mga tauhan ni Chunhil. Walang anumang takot, si Yongho at ang kanyang mga kaibigan ay sumugod upang hanapin si Chunhil upang ayusin ang isyu sa pagitan nila. Matapos ang laban, si Yongho at ang kanyang mga kaibigan ay pinatawag ng kanilang homeroom teacher upang harapin ang kanilang mga pag-uugali. Pagkatapos ay binalaan sila ng kanilang guro na huwag ulitin ang kanilang mga pagkakamali, kung hindi, sila ay tatanggalin ng paaralan. Ang pagbagsak ni Kitae at ng kanyang barkada ay hindi nangangahulugan ng pagtatapos ng pambubuli sa kanilang paaralan. Si Chunhil, na napabalitang inaresto ng pulisya dahil sa pagsasagawa ng eksena sa pampublikong lugar, ay ibinigay ang pamunuan sa kanyang kaibigan na si Song Tae. Nang hapon na iyon, pinarusahan ni Song Tae ang lahat ng mga barkada ni Kitae dahil natalo sila sa laban kay Yongho at sa kanyang mga kaibigan. Ayon kay Song Tae, ang kanilang pagkatalo ay nagpapahiya sa reputasyon ng kanilang gang. Lalong lumaki ang pagkadismaya ni Song Tae matapos niyang malaman na hindi pumasok si Kitae sa paaralan kung saan dapat ay parusahan din siya, mas malupit pa sa kanyang mga barkada. Di nagtagal, nakita ni Song Tae at ng kanyang gang si Yongho sa kanyang silid-aralan at hiniling na magkita sila sa rooftop sa oras ng break time. Kung hindi dumating si Yongho, hindi siya magdadalawang isip na bugbugin siya. Si Yongho at ang kanyang mga kaibigan pagkatapos ay umakyat sa rooftop upang puntahan si Song Tae. Pagdating nila roon, sinabi ni Song Tae kay Yongho na ang kanyang layunin ay hindi makipag-away kundi imbitahan si Yongho na sumali sa kanyang gang. Agad namang tinanggihan ni Yongho ang alok, ayaw niyang maging miyembro ng gang. Mukhang naiinis, hiniling ni Song Tae kay Yongho na muling isaalang-alang ang kanyang desisyon. Pagkatapos ay pinag-usapan ni Yongho at ng kanyang mga kaibigan kung ano ang dapat nilang gawin para harapin si Song Tae at ang kanyang mga barkada sa cafeteria ng paaralan. Kung magpasya silang sumali sa gang ni Song Tae, gagawin silang mga kampon ni Song Tae. Pagkatapos ng klase, pumunta si Yongho sa boxing gym para sanayin at ilabas ang kanyang stress. Nang matapos ang kanyang pagsasanay, umuwi si Yongho, at habang papunta sa kanyang bahay, nakasalubong niya ang isang grupo ng mga mag-aaral na babae na nagsisigarilyo, at ang isa sa kanila ay tila interesado kay Yongho, ngunit hindi siya pinansin ni Yongho, at pagkatapos ay ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad pauwi. Sa isang billiard club, nakipagtalo ang isang lalaki na nagngangalang Chang Ho sa mga high school students na naglalaro rin ng bilyar doon. Ang mga estudyante sa high school na iyon ay nagtangkang bugbugin siya, at si Chang Ho ay napilitang gumamit ng karahasan at salakayin sila. Pagkalipas ng ilang sandali, dumating si Song Tae at ang kanyang mga gang upang malaman na ang mga estudyante sa high school na nasangkot sa away kay Chang Ho ay kanyang mga tauhan.
Nang makita ang kanyang gang sa isang kakilakilabot na estado, dumiretso si Song Tae sa pag-atake kay Chang Ho. May bagong estudyante sa school na nagngangalang Dechun. Sa kanyang unang araw sa paaralan, aksidenteng nabangga ni Dechun si Haksu. Sa halip na humingi ng tawad kay Haksu, lumayo na lang si Dechun pagkatapos ng insidente, na ikinagalit ni Haksu. Gusto siyang bugbugin ni Haksu, ngunit sa kabutihang palad ay pinigilan siya ni Yongho. Isang gabi, niloko ng isang mag-aaral na si Minjong ang isang lalaki. Itinakbo ni Minjong ang pera ng lalaki matapos niyang lokohin ito. Nagalit sa panloloko ni Minjong, hinabol siya ng lalaki at akmang bugbugin siya. Sabay takbo ni Yongho na nagkataon na nasa malapit lang para iligtas si Minjong sa lalaking iyon. Matapos paalisin ang lalaking iyon, pinayuhan ni Yongho si Minjong na mag-ingat. Pagkatapos ay nagpasalamat si Minjong kay Yongho sa pagtulong sa kanya. Kinabukasan, sinabi ni Minjong sa kanyang mga kaibigan na siya ay tinulungan ni Yongho kagabi at plano niyang mas makilala pa siya. Upang matupad ang kanyang plano, nakipagkita si Minjong kay Yongho at tinanong si Yongho na makipag-date at maging manliligaw niya. Si Yongho, na naguguluhan sa kung ano ang magiging reaksyon sa hindi inaasahang kahilingan ni Minjong, ay tinanggap na lamang ang kanyang kahilingan na maging boyfriend niya. Pagkatapos ay nag-date silang dalawa hanggang gabi, at hindi sinasadyang nakita sila ni Chanmi. Tinukso ni Chanmi ang kanyang kapatid dahil sa lahat ng oras na ito, hindi kailanman naging malapit si Yongho sa isang babae. Kinabukasan, humingi muli ng pera ang gang ni Song Tae kay Jongho. Kasabay nito ang pagdating ni Dechon at hiniling na itigil na nila ang kanilang ginagawa, pero syempre hindi susundin ng mga bully ang utos niya. Pagkatapos ay inatake nila si Dechon, ngunit ang nakakagulat, ang tahimik na si Dechon ay naging napakahusay sa pakikipaglaban, at nagawa pa niyang talunin ang mga tauhan ni Song Tae. Muling pinagalitan ni Song Tae ang kanyang mga tauhan dahil sa laging natatalo sa laban, at galit na galit siya kay Dechon sa pagpapahiya sa kanyang gang. Para sa lahat ng mga pangyayaring ito, nagplano si Song Tae na maghihiganti. Gaya ng dati, magkasamang tumambay si Yongho at ang kanyang mga kaibigan sa isang kainan. Masaya silang kumain at nagkwentuhan. Nagkaroon noon ng ideya si Sanghon na lumikha ng isang anti-bully club na naglalayong tulungan ang mga mahihinang estudyante na binubully. Agad namang sumang-ayon si Yongho sa ideya. Pinuntahan ni Song Tae si Jongho para tanungin kung sino ang tumulong sa kanya at umatake sa kanyang mga tauhan noong isang araw, at sa sandaling iyon, dumating si Dechon, ang taong hinahanap niya, at nagulat si Song Tae nang makita siya. Lumalabas, si Dechon ang matalik niyang kaibigan na dati niyang kasama. Napag-alaman na minsang nasangkot sina Song Tae at Dechon sa isang labanan sa mga estudyante mula sa isa pang high school, at sa pangyayaring iyon, ang binti ni Dechon ay nasugatan ng husto. Noong nagpapahinga sila sa ilalim ng tulay, biglang dumating ang mga pulis para arestuhin sila.
Nang dumating ang mga pulis, tumakbo si Song Tae at ang kanyang mga kaibigan, naiwan si Dechon, na hindi makatakbo dahil sa kanyang nasugatan na binti. Sa kalaunan ay inaresto ng pulisya si Dechon, at natanggal siya sa paaralan. Simula ng insidenteng iyon, sinira ni Dechon ang pagkakaibigan nila ni Song Tae. Pagbalik mula sa paaralan, sina Yongho at Jinsu ay nagsanay ng boxing ng magkasama. Maya-maya, dumating si Dechon at binati silang dalawa. Sa wakas ay napansin ng mga tauhan ni Song Tae ang pagkakaibigan ni Yongho at Dechon, at labis silang nag-aalala. Ayon sa kanila, kung magkasama sina Yongho at Dechon, hindi matatawaran ang kanilang kapangyarihan. Ang balita ng pagkakaibigan ni Yongho at Dechon sa wakas ay nakarating sa pandinig ni Song Tae, at pagkatapos ay binabalak niyang makipagkita kay Dechon para harapin siya. Si Yongho at ang kanyang mga kaibigan ay magkasama sa isang karaoke bar, at sina Minjong at Dechon ay sumama din sa kanila, ngunit nagpasya si Dechon na umuwi muna. Maya-maya pa, nakita ni Sanghon at ng kanyang mga kaibigan si Song Tae at ang kanyang barkada na sumusunod kay Dechon. Dahil sa takot na may masamang mangyari kay Dechon, nagpasya si Sanghon at ang kanyang mga kaibigan na sundan ng palihim ang gang. Totoo pala ang kanyang hinala, inatake ni Song Tae si Dechon. Pagkatapos ay mabilis na nilabanan ni Dechon ang pag-atake, at nagawa niyang mapabagsak si Song Tae. Gayunpaman, dahil marami sa mga tauhan ni Song Tae ang sabay-sabay na umatake sa kanya, hindi sila kayang labanan ni Dechon ng mag-isa. Sinalakay nila siya mula sa likuran at hindi na siya nakapalag. Sa kabutihang palad, dumating si Sanghon at ang kanyang mga kaibigan at nagmamadaling tulungan si Dechon. Dahil sa dami ng mga anak ni Song Tae, naging unfair ang laban. Dahil kaunti lang sila, sina Dechon, Sanghon, at ang kanyang mga kaibigan ay na-corner at natalo sa laban. Sa kabutihang palad, si Jinso ay nakatakas mula roon, at agad niyang pinuntahan si Yongho. Sinabi sa kanya ni Jinso na si Sanghon ay binugbog ng gang ni Song Tae. Nang marinig ito, tumakbo si Yongho para tulungan ang kanyang mga kaibigan. Tumalon si Yongho kay Song Tae gamit ang kanyang mga sipa at nagawa niyang mapabagsak si Song Tae. Sa huli ay natalo niya si Song Tae at ang kanyang barkada. Dahil sa kanyang tagumpay na talunin si Song Tae at ang kanyang gang, si Yongho at ang kanyang mga kaibigan ay labis na kinatatakutan ngayon ng ibang mga gangster ng paaralan, at sila rin ang naging pangunahing pinuno sa kanilang paaralan. Inokupa nila ngayon ang rooftop ng school building na dati ay nasa ilalim ng kontrol ni Song Tae at ng kanyang gang. Sa pagtatapos ng pelikula, nakita ang isang lalaki na pinapagalitan si Song Tae dahil sa kanyang pagkatalo. Sa lumalabas, hindi si Song Tae ang tunay na pinuno ng gang dahil sa itaas niya, mayroon pa ring mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.